Sa ibang balita, may nakuha na namang mga kontrabando sa Bilibid. Kasama riyan ng TV, karaoke, ref at mga gadget na ipinagbabawal sa loob. Meron pang alagang aso. May live report si Ian Cruz. Ian.
Yes, Steve, madilim pa nga nang simula ng halos 300 tauhan ng Bureau of Corrections ang ikatlong Oplan Galugad sa Quadrant 1 ng Maximum Security Compound sa New Bilibid Prison. Unang nakita ang mga aircon na posible raw iniwan sa Building 12 na siyang ang ospital ng NBP. At doon naman sa simbahan, Steve, sa sleeping quarters, may mga kasangkapan gaya ng TV at karaoke, may refrigerator pa. Sa ibang area, siniyasat din maging ang parish office ng Our Lady of Lourdes Church. Ginalugad din ang dating tinutuluyan ng Pasig Shabu Tiangge operator na si Amin Boratong. May alagang ibon pa ang mga inmate doon pero hindi na kinumpiska. Siniyasat din ang mosque kung saan may nakuhang flat screen TV, speakers at ang ilang lumang modelo ng TV. Sa alulod naman ng isang gusali, natagpuan ng ilang charger ng cellphone. Binungkal din, Steve, ang isang kusina kung saan may nakuhang ipinagbabawal na gamit gaya ng pocket wifi, cellphones at matatalas na bagay gaya ng ice pick na nakasilid pa ang mga yan sa mga plastic. Samantala doon naman sa Buddhist Temple, isang stainless na lalagyan ang pwersahang binuksan pero financial donations lamang ang nakita. Pagdating naman sa Quadrant 2, inuna ang dating tinuluyan ni Ampang Colanco ng Batang City Jail. Nakita ang isang lumang linya ng aircon at isang cellphone. Sa Building 4, may patalim, TV at iba pang mga kagamitan. Sa Building 1, kinuha ang dalawang Shih Tzu na may dalawa pang tuta. At meron din ako, Steve, na mga umano'y sex enhancers, pati na ang mga mamahaling alak. At ayon nga kay Superintendent Richard Schwarzkopf na superintendent ng NBP, ang mga nakuna ng bawal na gamit ay posibleng masampahan ng administrative case at mabawasan ng tinatawag na Good Conduct Time Allowance. Sa dalawang naunang Oplan Galugad, malalakas na armas ang nakuha pero kanina walang na-recover na baril. Hinala ng Bucor, baka raw naipuslit na ito palabas ng Bilibid. Mas pagtutuunan ng pansin kung paano ito malulunasan at mas mahigpit na matututukan, Steve.
Ian, ito bang mga pinasok na quadrant, dati na itong napasok ng mga otoridad at dati na rin nakakumpiska ng mga kagamitan doon?
Oh, Steve, I like nga yung kina Colanco, tsaka yung kay Amin Boratong, ano, sila yung mga unang mga nakasama nga doon sa sinasabing mga high-profile inmates, ano, at sila ay naka-isolate na, yung iba nadala pa sa NBI at ngayon nandun na sa isang building dito doon sa New Bilibid Prison. At yan talagang napasok na, no? Pero yun nga kanina, meron pa rin nakuhang cellphone, yung linya nga nung dating aircon nandun pa rin, kaya minarapat na rin na tanggalin na.
Samantalang yung mga iba, Steve, ano, nagkaroon na rin naman ng noon, ano, natandaan ko rin, ano, may mga nasamahan na rin tayo na nag-oplan galugad na rin. Pero yun nga talaga nakakalungkot na pagkaraan din lamang ng ilang panahon ay nandito na naman, may nakukuha na naman ng mga kontrabando, gaya nga ng mga aircon, ng mga TV, may karaoke pa, at ayun nga, pati yung mga alagang hayop ay nandoon na rin sa loob ng NBP, Steve.
Ito, Ian, eh, hindi naman to mga maliliit na bagay para ipuslit. Eh, no? Ito yung malalaking mga, may nakita ko mga ref, malalaking TV. Paano nakakapasok yan kung mahigpit ang ipinatutupad na seguridad dun pa lamang sa gate, ano, pagpasok ng mga bisita?
Oo, Steve, alam mo talagang aminado naman ano, si Bucor Director Rainer Cruz na sabi niya, well, isa nga daw talaga sa talagang pinaghihinalaan nila, baka nga may connivance, ano, yung ilang mga empleyado, yung mga ilang jail guard doon sa mga preso o doon sa kanilang mga bisita. At syempre, pag may mga pumapasok din, may mga nakakapagdala ng mga kontrabando. Iyan nga yung mga maliliit na bagay. Pero tama ka, Steve, ano, papaano nga yung mga ref, itong malalaking mga bagay, gaya nga ng TV, tsaka mga air condition, ano, ang sinasabi naman paliwanag dyan ni Bucor Chief, ano, ang maaring pinagsasakyan niyan, nakakapasok din daw kasi doon yung mga garbage truck, yung mga nagdadala ng construction materials, yung iba, may mga komersyo sa loob, Steve, no? May mga tindahan doon, baka pag pinapasok yung kanilang mga paninda na nakakahon, eh baka doon daw isinasabay. So ngayon, ang gagawin ng Bucor, lahat ng mga papasok ng mga items, lahat ng mga sasakyan, eh talagang sasalain nila. Pero like yung mga construction materials, hindi na raw sila talaga magpapapasok sa ngayon para nga maiwasan daw ito. At isa rin sa mga tinitingnan, ano, like yung mga kontrabando, sabi nga ni Director Rainer Cruz, nung nag-inspection sila one time, eh talagang mula dun sa bakod, eh may naghihitsa ng mga kontrabando, no? So isa rin yan, ano, kaya papalagyan din daw nila nung mga lambat, ano, o mga steel fence, yung mga taas nung mga bakod pa nila para higit itong pataasin para hindi na mangyari yung mga sinasabing over the bakod ng mga kontrabando, Steve.
Bukod dyan, ano, Ian, dapat siguro eh, imbestigahan din yung mga jail guards para hindi na makalusot yung mga kontrabandong yan. Maraming salamat, Ian Cruz.